So ayan mga katongs, humangin na nga po. So huminto muna ako mag-spray dahil ayan, medyo lumakas yung hangin. Bali itong side na ito, may 8 tudling pa rito. Tapos sa kabila, di pa ako nakapagbawas. At bukas na lang uli ng umaga. Tuwing umaga lang naman tayo mag-spray nung pandamo para hindi maapektuhan yung mga halaman natin. Kasi pagka humangin, siyempre possible na umaangge sa dahon. So bukas naman ng magang-maga. At ayan, yung gawin na ito, tapos 8 tudling dun sa kabila. Bali nakakuan lang ako sa dalawa, 5 karga. Ay, 4 na karga lang pala mga katong. Dalawa dito, then dalawa doon. So 8 tudling, no. Makakakuan naman pala tayo. 7. 7 karga sa kabilang side. So kabila, 7 rin siguro. Bukas magang-maga, medyo tinanghali tayo ng gising. Gawa na ngayon, dami nga nating nag-spray nga po ako kagabi. In-spray ko yung Budan at saka hinaluan natin ng Propea. Yan. Para doon sa talong natin. At pagkayari ko mag-spray dito sa sili, didiretso ko naman sa talong yung pandamo. Kapal na ng talong natin. So ayan, malakas na yung hangin. Ayan, nag-stop na tayo mag spray. So ano, hanggang na lang tong patubig at saka magagambol-gambol kami dito. Papatubig tayo dito. Oh, puno na pala.
Ano pagod ah? Ha? Ano mahapo? Ah?
Ano, malamig.
Eh, asa yung bata mo? Ilasaralo na.
Marami na rin bunga yung talong na eh.
Ha?
Marami na rin bukong maliliit.
Oo, mga buko. Nagtuloy naman pala yung bulaklak eh.
Haba ka na bunga ng sili na yan.
Ha?
Sili panda, kahaba ng bunga.
Natrasado sa pataba eh. Pag tumalab yung kinarga natin na yun, ano?
Laki na ano.
Ah.
Pag uwi ka, malaki na na uli. Ito yung uwi mo na.
<laughs> Kailangan umuwi.
Laki ng buko ya.
Ha? Kailangan umuwi.
Gago, pwede mo na patik yung pala gano'n niya.
Ha?
Pagita.
Ala pa si Kwan eh.
Oo.
Ala pa si Ed eh.
Ah.
Nasa dayo ata eh. Nasa dayo ata si Ed eh.
Buhat naman din si 20. 18, pinatubigan yan, di ba?
Ha?
18.
20.
Napapatubig lang yun yan ah.
20. Kailan ba? Oh.
18, 20, 20, 25 pa lang yun ah.
Oo.
5 araw ako wala dyan eh, dahil bago ko umalis yung pinatubigan pa yan.
Ah, nagpapatubig nga kami nun.
18, 17 eh. Yung binasa. Oo nga, tuyo na rin ano.
Dapat nga naman eh. 4 na araw lang. Para mag-abot yung basa.
Dapat pala, di ba yata ginagamit yung kay Maria, sinalisin nyo muna eh.
Hindi, naka-andar din eh.
Oo, binira nyo muna eh. Kanya nila nyo sa sakay na pararaan eh.
Naka-andar din.
Dalawa.
Naka-andar.
Mandar ba?
Oo.
Kalamansi, pinatubigan siguro.
Eh, 4 na araw nang maandar din yun eh. <laughs> Hinihiram ko nga, nagpatubig eh.
Hindi, kasi nung umalis ako nun, pinatutubigan pa yung kalamansi niya.
Eh, hanggang ngayon maandar.
Kapag ka nahintot ng kuwan, may extra ka.
Ano kaya, hindi, naka-extra ko.
Panata mo, yung dalawang makina na yan, di bali, kuryente din ang bayaran niya.
Na-extra ko naman ng 2 araw na dun yun eh.
Maganda magiging basal. Malakas bumuga kasi hayop na dito na yun.
Kalit eh, kalakas ano. <laughs> Oo.
Malayo nararating ng buga noon, di dos lang yung atang layo.
So yun mga katongs, natapos kong patubigan tong talong. Tapos nakabawas ako ng 8 tudling doon sa sili, yung siling Taiwan doon sa dulo. So hapon na nga po. At mag-alas 6 na. So pinutol ko muna dito yung tubig at pinatutubigan ko itong siling panigang. Yan. So ito muna pinatutubigan ko at balak ko maglamay hanggang alas 10 para malapit-lapit. So bukas habang nagpapataba kami, kuha naman yon. Magpapatubig naman doon sa sili. Tapos yun yung sitaw. Patubig din sa sitaw bukas. Kaya kailangan makabawas dito. Pakita ko po sa inyo mga katongs yung binomba ko kanina. Pero yan, bago yan, natapos nga pong gambulan to. Yung isang side na pinagambol ko para matabunan ng konti yung puno. Eh yung 8 tudling na lang dun sa dulo ang hindi na damuhan pa sa puno yung natira. Bukas dadamuhan nila yon, pati itong kabila. Tapos pakita ko po sa inyo yung in-spray ko kanina. Ayan o. So yan, kung napansin nyo, nag-iba na ang kulay niya.
Iba na po yung kulay niya, oh. Patay na. So yung sili, eh mukhang hindi naman naapektuhan ano, dahil ayan, nakasuklob nga po yung spray natin. So ayan, maganda naman ang naging resulta ng pagka-spray natin. Mukhang namatay. Dahil yung natira, yun, berdeng-berde. Iba ang kulay nito. Yung natira sa yung hindi ko nayari. Ayan o, ito berdeng-berde pa. Compare dito sa na-spray ko. Bali ko pala to, walong butas. Pinapatubigan ko to. Bali, ang unahin kong sprayan mga katongs, itong sili nito, tatapusin ko bukas at diretso sa talong. So patutubigan ko muna to kasi kailangan na ng tubig, nalalanta na. Ito kasi yung pinataba namin ng isang araw. So kailangan mapatubigan. At <laughs> grabe, kita nyo mga katongs, daming trabaho. Yung talong natin okay naman, medyo madamo lang ano. Pero yun nga, sabi ko, pagka na-sprayan natin, mamamatay na yung damo na yan. Pagkayari ko dito, o pag nayari ko yung sili bukas na sprayan, diretso ko na itong talong. Sa makalawa na lang to kasi ito, babasahin ko muna ng tubig. At mga ilang araw, pwede ko na din basahin to. Ito, medyo basa pa naman tong kanito eh. Yung lupa rito, kailangan ko lang matubigan to. Kaya ito muna unahin kong sprayan. Pagka patay na yung damo, at saka ko na lang babasahin. Hello, good morning. Good morning po sa inyong lahat. Isang magandang magandang umaga. So, yan. At syempre dito na naman tayo natulog. Kailangan kasi lalo na pag may gagawin tayo sa magang-maga. Tulad po ngayon, mag-i-spray po ako ng talong at saka sa sitaw. Then after nun, mag-i-spray naman ako ng pandamo sa sili. Kailangan po kasi yung pandamo sa maaga para walang hangin.
Pero unahin ko po muna mag-spray sa talong kasi fungicide ang i-spray natin at saka panghayop. Tapos sa sitaw, pang leaf miner. Ayun. After nun, mag-spray naman ako ng pandamo. Pag humangin na, hinto na ako. Gagawin naman namin, magpapataba sa talong. So, yun muna mga katongs. Anong oras na? Maya maya magpapaandar na rin ako ng electric motor. So, 5:23. February 27 po ngayon. So, may share-share lang po ako sa inyo. Magkuhan tayo. Magpapakulo ng tubig. Hindi naman po ako gaano kasi nagkakape. Ito yung, alam nyo ba mga katong, si Mrs. at saka si Jillian, nagkuhan sila ng tanglad, nagbibilad. Nagpapatuyo sila ng dahon. Tapos, ayun, ginugupit-gupit nila. Biniblender. Tapos, pagka natuyo kasi yon, lulutong na yun eh. Ang ginagawa, blender or ginugupit. Then, binabalot nila. Umu-order sila ng lalagyan nito para dito nila ilagay. So, ito, ang laman po nito ay pinatuyong dahon ng tanglad. Bango. <laughs> So, ayan, oh, pinadalan po ako nila.
So ayan, iba na kulay ng tubig mga katongso. Pinatuyong dahon ng tanglad lang po yan na binalot sa lalagyan ng tea. Nag-order sila sa Shopee. Then ayan. Kasi nga tuwing umaga, ganito ang iniinom ko. Kung nandun tayo sa bahay, naglalaga ako ng dahon ng tanglad. Pero dahil walang tanglad dito, ay gumawa sila, misis. Pinatuyo nila. Ganun na ganun pa rin lasa. Parang nagpakulo ng dahon ng tanglad. <laughs> So yung mga katongs, matapos ko nga pong buhayin yung poso, sasaksak na ang electric motor. Dahil hanggang dito lang yung hose. Sa sili ko lang naman pinapapasok yan eh. Sasaksak natin tong isa.